Buti alam mo yung mga ingredients.
Ah, ginugol ko.
Oo. Eh, nandun na din naman kung paano lutuin to ah.
Ah, hindi kasi mahirap na magkamali, di ba? So kailangan expert talaga yung gagawa. <laughs>
Expert talaga. Eh, simple lang naman to eh. Ayan. Ganito kasi yan. Eto. Ito yung isda. Una, ilagay muna natin tong dahon dito sa loob ng palayok.
Okay.
Kasi para mas nakakadagdag siya sa lasa. Na.
Oh, kita mo na, expert ka. Kung nga alam yun eh.
Eh, dito ka kaya tumingin? Paano ka matututo niyan?
Oo nga. Oh, sorry, sorry. Okay, sige. Tapos, <laughs> lalagay yung isda.
O, lagay muna natin yung isda.
Okay, ayusin mo yung isda, di ba ganyan?
Tapos, ayan na yung dahon.
Oh, ito, pa, kailan ito ilalagay? Ilalagay ko na ba dito din?
Mamaya, hindi, mamaya pa yan. Diyan ka, mamaya.
Ito, ito. Alam ko ilalagay na ito dito eh.
Hindi, mamaya pa rin yan.
Nakita.
Kalma ka lang dyan, hintayin mo lang. Yung isda muna, pa isa-isa.
Yung isda muna.
Mm-mm.
Okay.
Ikaw?
Aray!
Akala mo kung sino kang tatahimik eh, no? Yung pala, nasa loob talaga yung kulo mo.
Carla, ano ba yung pinagsasabi mo, ha?
Kitang-kita kita, nilalandi mo si Brix. Nilalandi mo yung boyfriend ko. Kaya layuan mo siya, ha? Or else.
Carla, tama na! Masakit na!
Hindi lang yun aabutin mo sa akin kapag hindi mo pa nilayuan si Brix. Kaya layuan mo siya, naiintindihan mo ba?
Aray, Carla, hindi ko naman alam na boyfriend mo pala siya eh.
Ha? Well, now you know. Kaya layuan mo siya. Alam mo, Anna, yan ang natututunan mo, kakadikit mo kay Karen eh. Dikit ka ng dikit, kaya nagiging malandi ka na rin.
Aray!
Nahahawa ka na. Malansa ka na nga, malandi ka pa!
Hindi ako malandi! Pwede ba, Carla, ha? Wala pa sa isip ko yung mga ganyang bagay. Kaibigan ko lang si Brix!
Ah, bakit talaga sumasagot ka pa? Hoy, babae! Anong tawag mo pag nagpapakyut sa boyfriend ng may boyfriend? Di ba malandi ang tawag dun? Kaya malandi ka!
Carla, nagpapaturo lang naman siya sa akin magluto eh.
Eh, hindi dapat tumanggi ka. Dapat hindi ka pumayag. Kasi kung talagang matino kang babae, iiwas at iiwas ka.
Oo na. Oo na, sige na, sorry na. Hindi ko naman alam na boyfriend mo pala siya.
Sandali lang. Listen to me. Mula ngayon, ayoko na makikitang didikit ka pa kay Brix. Kahit tignan, huwag mong gagawin sa kanya. Naiintindihan mo? Am I making myself clear here, Anna?
Oo na. Oo na, Carla.
Talagang
Sorry na.
good. Ikaw naman. Ayoko naman talagang magkagulo tayong dalawa eh. Kaya huwag ka nang lalapit sa kanya. Huwag mo na kaming guguluhin. Sige na. Labas na.